Yes. Nawang. Mo ni si Mama. Ibutan ako sa YouTube nga way sulod tong video.
Bawal na ba mag-video?
Basig mo ka na, ma.
Ayun lagi dito.
Basig mo ka na sa mga kuan, ma.
Bash ka ana ako.
Kapit ang mapalong.
So ganito po ang ano po, pag ano ka, magagawa ka ng ano, bakal na baluster. Ganito po gagawin natin, no? O, tingnan po natin ang gumagawa nito. <laughs> I-subscribe sa channel.
Original.
Ako ibutang sa imong kan channel pa, Genaro Baro. Kaya way sulod dito. So mo ni iyang gitrabaho ron kuan kanang bakal nga kuan, no? Tubular. Mo ni uso ron. So nani na pagkuan pag trabaho og kuan na i-level na siya niya usa pa welding.
Ay, baby dong.
Ay.
Ayang adlaw.
Dong. Bani si Jeremy mo ato kuno siya kuan.
Oh, asang motor? Asa gamit ang motor pa?
Dili.
Motor mo. Si Aslo ang motor kung blue.
Nabuslot eh kasi nipis.
<laughs> Okay, sa atong i-subscribe naman sa channel ni Genaro Baro. Dahil kay diya kuan sa kuan, no, mga sa YouTube, mga ilahang kuan ba? Mga construction nila kuan. Lolo Naro na ay Lolo Toto, Lolo Toto. Si Lolo, oh, ang wedding Lolo.
Wala ka ato asan ni?
Magkuan mangita og gym. Mo ni iyang kalaki ron.
Ay, ito din.
Asa kang gym dire? Nagi gym dire sa Barkadaway?
Walay.
Sige. <laughs> Okay, so ni ako sa Candau ay Dumaguete. Oh, mo ni among lugar dire. Okay, so mo ni akong kan dire, mga loved ones dire. So akong papa oh no, nag ano naga welding siya. Sa makausap pa. Na may bisikleta si dito no? Mga mahalo ning mga bisikleta ano?
Mahal siya. Mo na itaw dire din. Ano?
Ah, iha ning kwan pa?
Oh.
Para og dili na ka magkuan.
Parang niara ka sa palibot.
Mapalitan ka ulan-ulan.
Oh. Pwede na ka pero magkapot po ka kay Di sa dagway na niya.
Unsa pa gihimo na pa? Ah, pahimo na.
Diyan ang
Amo na sila kuning kuan. Namo na yung mga grupo-grupo sila.
Oh. Oh.
Luwasa ako gikan. Tuwaga, na diha to. Gakuan to siya yang gipangita tong location nasa tong gym. Gasi o Ginoo,
Ay, kuan imong big ug dahon ma.
Sa atubangan mo. Himuang mga Asa to si Jenny? Kinsa nang motor na sa sulod pa?
Ha?
Hain.
Kisa na kana.
Kana kasi ano na niya ako nagkondisyon. Kay biyaan na ba ako kanang wa man manambaling siya ko.
Ay, iya na, pero iya na.
Oh, muulos man ini ako di ni ko atong kondisyon na nang imo parang kana may imong gamiton kay kana ra bang ako Wala pod.
Mo na rehistro na. Tatlo pod.
Pero may nang Balot aros kita gani.
Unsa man ang na pa?
Tuwa ra bay suga tong ako nya mo yang gamito gabi kanang mo duty siya kanang naay schedule niyang referee volleyball.
Ato ko mo referee mo dai.
Ah, mura na iyang pangwarta o magkwarta man galing pagdugay pa kayo. Sige.
Kumusta ko manong nang?
Around here.
Around the globe. La, dili ko, dili. Lahi ko diri dong kanang gym
Downtown.
Downtown ba?
Dili kas kuan.
Wala diri sa kuan candau ay?
Wala, Cervantes.
Cervantes.
Oh, tutong sa kuan gyud. Kuan Giyamak kana ang Giyamak sa una dito sa
Ah.
So how far?
Ah. Quirino. Giliamak man ka kato sa Libertad Street. Ah. Cervantes. Yeah.
Sa imong gahom.